What's up guys, sa video na ito ay ating pag-usapan ang suggestion ni Gabe Norwood na magkaroon ng in-season tournament ang PBA, at atin rin pag-usapan ang bagong kontrobersya ni Ja Morant. Nang mag-guest si Gabe Norwood sa isang podcast, ang veteranong manlalaro ng Rain or Shine ay nagsuggest na magkaroon ang PBA ng sariling version ng in-season tournament. Since the NBA in-season tournament was successful, bakit hindi natin gawin sa PBA, ang sabi ni Gabe Norwood. Ang PBA in-season tournament ay makakatulong sa panunumbalik ng interest ng mga PBA fans. Ang PBA ay may tatlong conference sa isang season, ang All-Filipino Conference, Commissioner's Cup, at Governor's Cup. Ang suggestion ni Gabe Norwood kung paano ilatag ang in-season tournament ng PBA ay ganito: tuwing Miyerkules, gaganapin ang mga games ng in-season tournament na puro local player lang ang maglalaro para may time na makapagpahinga ang mga import. At para maging exciting ang laban, inirekomenda ni Gabe Norwood na igrupo sa apat ang 12 teams ng PBA. Ang SMC Group ay nasa isang grupo, ang MVP Group ay isang grupo rin, at ang mga independent teams ay may sariling grupo rin, at ang mananalo sa bawat grupo ay mag-a-advance sa susunod na round hanggang sa finals. Sana ikonsidera ng PBA management ang suggestion ni Gabe Norwood, malay natin baka ito ang paraan para mabuhay uli ang PBA. Samantala, nagkaroon uli ng kontrobersya si Ja Morant nang mag-gesture siya ng finger gun bilang selebrasyon pagkatapos ang alley-oop dunk sa laban nila sa New Orleans Pelicans. Kung ating matatandaan ay kababalik lang ni Ja Morant sa paglalaro sa NBA dahil sa kanyang 25 game suspension dahil sa pagpapakita ng baril sa social media. Ang dating Memphis Grizzlies player na si Chandler Parsons ay hindi natuwa sa gesture ni Ja Morant na tila pinahihiwatig niya na hindi natutoto sa kontrobersya na kanyang pinagdaanan. Sinagot ni Ja Morant ang bagong kontrobersya sa pag-post sa social media na ginaya niya lang daw ang gesture ng selebrasyon ng isang football team, ngunit si Chandler Parsons at iba pang mga kritiko ay hindi naniniwala sa dahilan ni Ja Morant. Magmula nang bumalik si Ja Morant sa paglalaro ay nagkaroon ng apat na magkasunod na panalo ang Memphis Grizzlies, at tinanghal pa siyang Player of the Week sa Western Conference. Ngunit ang 4-game winning streak na yon ay naputol na nang matalo sila laban sa Denver Nuggets.